Ayan, mga kaibigan. Tinama tayo ng target natin na parangan. Ayan. Kasi kagabi naglatag kami ng ano, nilatag tong lambat ng pag high tide para hulihin yung mga parangan pam, ano, pang pakain sa pispan, sa sugpo. Ayan, sinwerte naman tayo at marami. Ayan oh. Marami tayong pampakain sa sugpo. Ayan, sa pispan kasi binibili yan. Yun. Ayan yung naglatag kagabi, inabot ng subasko. Inabot ka ng subasko, malaki, malakas na hangin.
Oo, tulog ako nun.
Saan?
Diyan, oh.
Sa bangka. <laughs> Natulog daw siya sa bangka sa sobrang lakas ng hangin. Nung maglatag ng lambat na yan kasi hindi, hindi ako sumama. Alam kong lalakas ang hangin eh. Mautak, ta mautak dapat tayo sa dagat. <laughs> Pag nakikita na natin na ano, pag nakikita na natin na medyo may, maitim dyan sa ano, sirangan, mala, malakas na ulan yan, saka malakas na hangin. Pero ayan, daming pa, ang daming parangan. Okay yan, pang binta doon sa may mga pispan. Papakain sa sugpo. Tsaka nakakuha rin ng pantinda. Yung tinatawag dito sa amin na banak. Nakabenta rin ng mga isang libo kaya yon.
one K.
one K. Ayos na, sulit na yung puyat mga kaibigan. Shoutout sa inyong lahat.
one K, may karina ako na.
Ito pa yung lambat oh. Yan oh. Mahirap lang dito pagtanggal mga kaibigan, matatanggal, matatagalan. Ayan. Amo. Namuti na yan. Oh. Matatagalan lang. Tiyaga-tiyaga lang sa pagtanggal. Laki ng low tide. Halos, halos isang kilometro. Galing sa tabi oh. Doon hanggang doon. Yan, Mount Bulusan. Ang Mount Bulusan ng Irosin. At banda doon ng bulkan ng Mayon. Kaso hindi makita. Puro ulap. Puro ulap. Hindi makita. Meron pa isda oh. Uy, ayun na, ayun na. Oh, ayun na. Oh. Hayaan natin yan kasi maliit.
Lapitan natin si Tanuno. Kasi ano, nangunguha siya ng ano, nangunguha yata ng pampain. Tingnan natin kung marami na siyang nakuha. So yun, good morning, good morning, good morning, good morning mga kaibigan. Magandang umaga sa inyong lahat. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Thank you Lord sa araw na ito. Malalakas tayo. Salamat. Marami ka na nakuha ang pampain. Ano?
Oo naman, yes.
Ayan yung ginagamit niyang pangkuha niya kasi mahirap kunin yan. Kailangan mabilis. Kaya gamit niya, ano yan? Ang tawag dyan sa gamit mo?
Bareta!
Baritang ano, pinitpit na bakal. Ayan. Para makuha niya kaagad yan kasi biglang umiilalim yan eh. Yan. Ganyan ang pagkuha niyan. Yun. Yan mga pampain sa kitang. Ang dami na. Solved na naman tumamayang gabi. Pagkitang. Ito yung laman yun mga kaibigan. Oh. Ayan ang laman yan. Gasa natin. Ayan. Parang nakakatakot lang siyang tingnan pero hindi naman nangangagat yan.
Nakakatakot talaga.
Nilalagay lang yan sa binwit. Kung hindi ka sanay, matatakot ka talaga yan. Matatakot kang hawakan yan.
Nakakatakot talaga.
Ang bahay naman nila ito. Ito. Yan ang bahay. Nasa loob niyan, yung uod na yan. Yung mga uod na yan. Kailangan wag lang muna sila ilabas kasi pag nilabas yan, baka mamatay. Kailangan kasi sariwa yan na ipapain. Yan. Yan, ang ganda ng paligid ng dalampasigan ng Sorsogon Bay.